Mariing itinanggi ni Attorney Harry Roque ang lumabas sa pagdinig ng Senado na abogado siya ng sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Nanindigan naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na si Roque ang abogado ng naturang POGO dahil sa hawak umano nilang ebidensya. Narito ang aking report. Ilang araw matapos mabunyag na isang dating miyembro ng gabinete ang tumutulong umano sa mga sinalakay na POGO Hub, humarap kanina sa pagdinig ng Senado si PAGCOR Chairman Alejandro Tengco. Dito na niya isinawalat ang pangalan ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque.
Ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023, tumanggap po yung aking tanggapan ng tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. Doon ay humihingi po siya ng appointment sa akin.
Ayon kay Tengco, nakipagpulong sa kanya si Roque kasama si Cassandra Li Ong. Si Ong ang representative ng POGO Company na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Sinamahan daw ni Roque si Ong para magreklamo sa PAGCOR. Partikular ang paniningil sa kanila ng PAGCOR ng utang na umaabot sa $500,000 US. Paliwanag daw ni Ong, wala silang utang dahil nagbabayad sila sa PAGCOR sa pamamagitan ni Dennis Cunanan. Ang kaso, hindi raw pala naibabayad ni Cunanan ang pera nila sa PAGCOR. Noong panahong iyon, may lisensya sa PAGCOR ang Lucky South 99, pero kalaunan ay sinalakay ng mga otoridad. Sabi ni Tengco, wala naman siyang naramdamang pamimilit mula kay Roque.
On record, wala namang hindi siya nagsabi na bigyan nyo, dapat bigyan nyo ng permit, walang ganong demand.
Wala po talaga. Lagi lang po siyang please or thank you.
Sa akin din po, ganun, Senator Binay.
Yes, Chair Tengco.
Hindi po siya naman namumuwersa, nakikiusap po siya. At very light po naman ang mga conversation namin.
Matapos ang meeting kay Tengco, ilang beses pa raw nag-follow up si Roque sa department head ng PAGCOR Offshore Gaming Licensing na si Attorney Jessa Fernandez para sa renewal ng lisensya ng Lucky South.
Diretso na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez.
5 times po siya tumawag. Nagtatanong lang naman po siya kung ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply. Then sinendan ko po siya ng listahan kung ano ba po yung kailangan nilang i-comply at nag-reply po siya doon ng salamat.
Pero kalaunan, ipinaalam daw ni Attorney Fernandez kay Roque na denied ang application ng Lucky South.
Sa ipinakita naman ni Senator Risa Hontiveros na organizational chart ng Lucky South, nakalagay rito ang pangalan ni Harry Roque na legal head umano ng kumpanya. Bagay na kinumpirma rin ni Tengco dahil ito rin umano ang sinumite ng Lucky South sa reapplication nila ng lisensya. Noong Hunyo, matatanda ang may mga nakitang dokumento sa sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga na may pangalan ni Roque. Diyan din nakita ang dokumento na binigyan ng financial support ni Roque ang isang Alberto de la Serna para samahan siya sa Poland, Ukraine at Italy matapos siyang imbitahang resource person sa mga event. Dahil sa mga ebidensyang yan, ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio, masasabi na raw talagang si Roque ang abogado ng Whirlwind at Lucky South 99. Kaya iimbestigahan na rin daw ang mga dokumentong nakita noon sa Lucky South na may pangalan ni Roque. Sa isang Facebook Live, kinumpirma ni Roque na nakipagpulong nga siya kay Tengco noong July 2023 at sinamahan si Ong. Pero giit niya,
Pero malinaw po ha, nung panahon ng pagmi-meeting namin ng July 2023, hindi po illegal ang Lucky South. Kaya hindi po pwede na ako'y naglabi sa isang illegal na POGO.
mariin ding itinanggi ni Roque na legal counsel siya ng Lucky South 99 o ng anumang illegal na POGO sa bansa. Hindi raw niya alam kung bakit nakalagay ang pangalan niya sa organizational chart ng kumpanya.
Para naman po maging ebidensya ang organizational chart na yan sa aking pagiging legal counsel sa Lucky Star, dapat nyo naman pakita na number one, na ako'y may kinalaman doon sa pagsumite ng organizational chart na yan. O di naman kaya ako'y pumayag na ilagay ang pangalan ko dyan.
Kasunod ng mga lumutang na impormasyon ayon kay Senator Risa Hontiveros, ipatatawag na nila si Roque sa Senado para ipaliwanag ang umano'y koneksyon niya sa sinalakay na POGO Hub.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.